Ayan, kare sa three eh. So yun guys, good morning. Meron tayo aircon na E U X brand. Uh, almost one year na. Araw-araw ang gamit. Then may alaga silang doggy rito. Kaya kung napapansin nyo, mahina na yung buga sa kanan, no? Doon, no? Mahina buga sa dulo, o sa kanan.
May ano ano.
Mahina, no?
Hmm.
So yun guys, ah, uh, ito yung lilinisin natin.
Dumi.
Araw-araw gamit po ito, ma'am.
Ah, tuwing gabi po.
Sige, paki-off mo na.
Ayun, tuwing gabi ang gamit. Ano ba?
Paki-off mo na.
Ay, ano po, mga ten hanggang six.
Pindutin mo lang. Yung, yan, yan, yan.
So yun guys, ito yung lilinisin natin.
Ang breaker nito kaya, no?
Yung outdoor nito, nasa bubong. Yung breaker nito, ma'am, alam niyo po, ma'am?
Ito po, dito po.
Ay, sa kanan po.
Pa!
Yung sa kanan o sa kaliwa. Yan. So yun guys.
Pa! Alin daw yung breaker? Yung kanan po ba yung kaliwa?
So yun, lilinisin natin yan.
Yung kanan daw po.
Ah, okay po.
Yung ano, yung kaliwa, yan yun, yung sa, sa kuryente.
Kuryente.
Sa main na yan.
Kanan, patay mo.
Tingnan.
Ano, ano na yan natin linisin?
Isabay nga yung pagbaba ko mamaya, lini, habang binubugan ko to, baklasin mo yun. Para pagka ano, pagtapos ko spray dito, pagbaba ko dun, spray ko na yun.
So yun guys.
Tulog pa. Mamaya hapon pa siguro yun.
Ah, baklasin na.
Ha? Oo.
Grabe nung init dito pag wala talagang aircon.
Mainit dito pag walang aircon. Siyempre.
Ay, opo po.
<laughs> Pagpapawisan ka rito.
Kaya po nung nasira yung una kong aircon dyan, hindi talaga kaya na bumili na. Hindi kayang wala.
Ah.
Bumili na lang ako.
Mainit kasi.
Opo.
Parang nagbartolina dito pag wala ka aircon.
<laughs>
Grabe rin.
Kaya dapat talaga may aircon.
Opo. Lalo pag summer.
Ay, oo.
Grabe.
Panigurado.
Parang kang ino-oven dyan.
<laughs> So yun guys, uh, kung napapansin nyo, maliit lang yung kwarto. Kaya lang talaga pag walang aircon, ang init dito. Parang Bartolina ang dating.
Grabe oh. Maday, ano yun? Abo?
Andyan na, hinahakot niya yan, hinihigop niya yan. So yun guys, uh, talagang ano.
Medyo pipit yung ano, pwesto nung
Hindi mo lang binaba, no? Konti.
sobra.
Dapat binaba man lang ng konti yung indoor.
Yung ano.
Hindi, wala. Ayan ang lumabas sa tawas, yan ang gagawin natin.
Kaya di man lang dinikit. Pwede ibaba ng konti.
Oo.
Sinundan na lang po nila yung ano, yung, opo,
Yung dati.
Ibaba mo lang ng konti.
yung dati.
Hindi kasi nagmamadali din yung mga yan dahil may mga kasunod pa yan eh. So yun. Ganun talaga. One horsepower.
Uy.
Balloon!
So yun guys.
Maiksi ang kailangan nito.
Meron tayong sticker doon. Bigyan na lang natin sila ni ma'am.
Oo.
Para pag tumawag sila,
May may isip ng straw doon.
So yan, panigurado, marumi talaga yan. Dahil uh, magwa one year na po ito. Hindi nalinis. At first time, ano, request kami na malaki-laking timba kasi mabilis lang mapuno ito.